Dahil you, na ako. So guys, magluluto ako ng popcorn. Kami as cool, ko mama. So yan. Mm, no man to. Okay. Thank you. Kami, nasa ka dyan doon mama. Okay. So, kaka, kaka, kagigising lang nila. So, ano ko na? Mayroon ko sila ng alauna. So, 2.30 sila, sila nagising. So, nasa so, sila ng ay na mangga. din nagbigay sila ng popcorn we uh, powdered cheese. Yun ang ano. Kami. Mangga pa. Ano kuzina? Okay. Hola. Um. Uh, kisa, kisa masira tong bulag ko. So yan. Okay. So, yan. Okay. Magbigay tayo ng popcorn. sayan so, yan. Ito yung klase yung popcorn. Ba'y hindi pa sa Okay. bye

Ayan, yeah, nag-umpisa ng plok <laughs> plok. Parang ano siya. Plok <laughs> plok. natin. Plop. Okay. Plok. Plop plop. Plop plop. Plop plop. Plop plop. Ah! Uh oh. Oh. Yes, kung tato. Si, po. Wala si, un po? Oh, okay. oh. <laughs> <laughs> so, oh. Kapatid to. Ready? Kapatid to. Kapatid to. Kapatid <laughs> to. Kapatid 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 to. Patio, Spera, ah, mi, amore che caldo pure na caldo però lo stesso metti quello cise accurato ma se è scaduto no non è scaduto no. ma quello lì viene da filippina no si sì. ah Vabbè, sì, no. quando zia mi da filippina mm. è cheese, però ci c'è quello un po' di Ubebe. No boy? No boy, better. No, ayaw. Ayaw ng no, boy Ay, na. No, Ay. Ma, ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw, separato na ako. Ayaw, separato na Mama. Separato, uro tayo, uro diyan. Okay. Okay. So, si Camilla, ayaw niya ng my cheese. Si, ano, si Lana, ayaw niya ng my cheese. Tapos ako. Si Liana, ayaw niya ng my cheese, <laughs> si, si cheese. Tapos si Camilla, gusto niya ng my cheese. Lana, kaldo. Okay. caldo, caldo. lasciamo questo qua di Camilla che vuole. Cheesecake, ok. Ok? 16. Tanto? Ho messo tanto, ok. Su, su. Su, tu meno taglio. Ma questo è stata un pochino. Si, si, si. Ah. Tapos kukuha tayo para kay Kiana. Kasi ayaw niya na may cheese. So ito. <laughs> Maliit lang. Tobi ni ko, Kiana. Ayan. Kaya yung sabi ko, Mama. No, ayaw. Bwede ba siya na ate. Ba, ba, ba. Ayan. Ate. Ate. Ate ka mo. Isang cheese. Isang may powdered cheese. Tsaka normal na popcorn. So, ayan. Then, after that, mamaya, maglalaro sila din. No, manja to. Manja to. Manja to. Hmm. Abay, tapo, Gwale, bimbi, gwale. Tapos, tapo dito. Ay. Paggalit talaga ako, galit. Ay, hindi ko hinahaya na magrambulan silang dalaw. Ma, pati ako, tiyan tayo magrambulan siya. Sisi,

<fintura> allora tu vuoi anche tu? Perché prima hai eh, detto non vuole Ma ti ta, toh... tanto, Mimim. ma che ha messo già tanto, Mimì mi... tanto! messo tanto, mia mamma! No, non mi tanto! Ok, papà. So no, ma Faccio so così! Va mm. bene no, così, dai, vedi oh, No, hai ti chiedo. diritto. Chi d'una? Eh. Ma che calma Dam na habang naglalaro siya, magluto na ako ng... Tawag dito. Afritada. Yun ang pangkong. I like popcorn. You like popcorn? Popcorn. Popcorn. Oh, so try You like? Kasi dito yan ah. Nagiging siya siya Ah, popcorn. You like popcorn? Ano ba, no? Mm. Nam. Yes. Ini coba beberapa adik ini, Say. Yummy. yummy. Yes. sih abi, Ken. Yung guys, kailangan ko ay magluto. Na-prepare ko na yung popcorn nila. Um, si Vede. Si, si Vede, ya. Hmm. Bye-bye. Na.